Sa nagpadayon nga Palarong Pambansa 2024, atong sayran usab karon ang kalambuan sa natad sa Arnis pinaagi sa report ni Nico Sereno.
Kulbahinam og makapahingangha nga moves. Kini ang gipakita sa mga atleta sa Arnis sa Palarong Pambansa nga gihimo sa Mandaue City Sports Complex. Sa ikaduhang adlaw sa kompetisyon, ang kategoryang Synchronized Double Weapon ang gipahigayon ug nasaksihan. Maelementarya ug ma-high school, wala nagpauwahi sa pagpakita sa ilang abilidad. Lakip sa miapil sa group category ang 12 anyos nga si Troy, taga Lapu-Lapu City ug nagrepresentar sa Region 7. Kagahapon lang nakakuha siya og gold medal sa individual anyo single stick.
Ang sibira kay ang uban ako mga kontra kay okay okay man, pero kay palaro mga lig-on na kay ako mga kontra.
Iyang gihimo ang iyang best. Nga bahala nihilak siya ganina kay kuan daw kanang nakulbaan siya, pero iya jung gido iyang best kay para daw ma kuan iyang parents niya ma-proud.
Kagahapon usab, ang taga Ormoc City nga si Joby nag-rank 5 sa ilang kategorya. Mapasalamaton ang iyang coach sa improvement sa performance itandi ni atong miaging palaro.
0.5 deduction man mi ko na disarm man siya.
Nang ano na to na injury siya, ma'am?
Nikat lagkuan ang biliting, mo man timing nga nigawas siya, naa na ang iyang kamot sa or mo nakita ang iyang kamot. Di mi ka-expect nga makasud mi sa Ibraan niya, makasud mi sa palaro. Di mga months pa lang ila training.
Sa games, miobserbar ug misuporta sa ilang mga atleta ang mayor sa Laoag City, Ilocos Norte. Gipasigarbo niya kadaghanan sa Region 1 delegation gikan sa Laoag City human sila mikampiyon sa ilang regional meet. Nakadaig siya sa pag-host sa Sugbo ug daghan og nakat-unan ang ilang probinsya nga maoy sunod nga host sa palaro.
The facilities, the venues are very good. Everything is being run very well. And sana, kasi the reason why I'm also here is because I'm also studying the setup of the Palaro. Kasi next year, the Palaro will be held in Ilocos Norte.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.